Uuwi na kayo ha?
Oo, sakay.
Papara tayo jeep ha?
Di ba sakay talaga ko?
Oo.
Gaya talaga yung uwi ako.
Oo. Uuwi na kayo ha?
Ah, salamat sir.
Huwag kayong ano dyan.
Salamat.
Eh, teka, papara tayo jeep. Para sigurado. Mamaya maglakad kayo, ang init. Mm. Tara, tara, para, tara, papara tayo jeep.
Ah.
Oo, papara. Ito jeep. Para sigurado. Akin na yung tambo, iwan nyo na yan dyan.
<laughs> Pambira ka naman.
Oo, para sigurado. Tara na. Oo, para. Halika. Yung mga katropa, no, pasakayin na natin si tatay kasi uh, binigyan natin ng pera, no. Kasi usapan namin, pag binigyan ko siya pera, uwi na. Ayan.
<laughs>
Kasi pag hindi niya binantayan, hindi yan sasakay ng jeep. Oo, maglalakad lang yan pa uwi. Oh, kita nyo, tawa ng tawa. Oo. <laughs> Ano, sasakay natin ng jeep yan. Kaya tawid tayo. Para sigurado. Tawid. Oo. Bilis.
Saan ka nakatira?
Ganun.
Dito ka nakatira?
Uh, para dahano. Ayan. Oo. Oh, ayan. Sakayin natin ng jeep si tatay. Oh, para sigurado.
Di kayo.
Oh, sige. Sakay ha.
Oo.
Oh, yan. One. Huwag na kayo maglalakad. Ay. <laughs> Sige, sige. Kaya mga katropa, no, pinauwi na natin si, si ano, pinakay natin ng jeep. Maraming maraming pong salamat, no. Shout out sa aking mga subscribers at mga silent viewers. Maraming maraming pong salamat sa suporta po ninyo kay Dan T V Vlogs. Maraming pong salamat. God bless. Ano tayo, kamusta ka na?
Mabuti. <laughs> Tumal?
Ah. Oh. Ah?
Matumal ang paglakaw.
Matumal? Oo. Ano ulit pangalan nyo?
Para,
Nalimutan ko.
Silya ko Abiliano.
Yon, Seriaco Abellano.
Abiliano.
eighty-two years old.
Hindi, ako.
Ah, eighty-three na? Oo, sa bagay. Isang taon na tayo hindi nagkita, no?
Oo.
Oo. Pero nabilihan na yung walis nyo.
Ah.
Wal, nabilihan na.
Nabili naman ako.
Ha?
Nabili na.
Nabilihan na, ilan?
Anim na piraso.
Ano na piraso? Ayun.
Diba, may nagka, may mayroon na yan.
Oo. Kumain na kayo?
Tapos, tapos na.
Tapos na. Oo.
Kaya ko dyan sa punta.
Magkano ang walis mo ngayon?
one fifty bigay ko yan?
one fifty? Ang liit naman yan.
Opo. Ulit kaya.
Oo. Hmm. Yan.
Basta ubutin, ibigay ko ng one fifty, oh.
Ang alin yung dalawa?
Oo.
Dalawa, one forty?
Oh, one, one five.
Ha?
One eighty.
Yung dalawang piraso? Mm.
Eh, bale, mabili na sana ako.
Oo. Aw, mayaman eh. Oh. Tingnan mo naman, nakarelo pa.
Aba. <laughs>
Ah, nako. Oh. Yayamanin naman pala si Tatay Seriaco. Pwede mo naman baka ma-hold up ka niyan.
Ay, hindi.
Ha? Mm.
Sa lulod na, dali sana ako.
Ano no?
Sa lulod. Maloko pa yung mga tao sa lulod.
Saan?
Sa lulod.
Saan ka lulod?
Punta ng Indang.
Oh.
Dali sana ako.
Bakit? Hold upin kayo? Oh?
Oh, pinasa, hindi ba, pinasakay ako ng dalawang lalaki.
Na-hold up kayo? Na-hold up? Oo.
Pagsakay ko, pero sa babae nagsabi siya, kaya ngayon magpasok yan sa mga loko ang tao dyan.
Mhm.
Eh, hindi naman ako tiwala. Pumasok ako, pinasakay ako kan nakamotor. Sumakay ako, pagdating sa unahan, talaga, bilis patakbo, grabe. Takot na ako. Eh, nilaglag ko sa walis isa. Kaya ako, kuya, nilaglag walis mo sa, pabayaan mo na yan, kakaunti na alagaan. Hindi ako kinabo. So, walis ko, pina-, tinayo ko ng ganyan.
Oo.
Sabi na ako, pagbaba ko, sabi sa akin, mama, kaya kuya, pa, akyat na sa gabi na. Kaya ako, sir, na kumain sa mama, bakit? Manluloko kayo, sabi ko.
Mm.
Di patakbo mo, kuya, kawa, kuhan, napakabilis. Takot ako ako dyan. Di ako sumakay.
Ah, binilisan yung takbo ng tricycle.
Sabi sa sabi ko kan lalaki, kuya nga ya, cowboy ka.
Oo. Oo.
Sadya nga nilalaglag mo sa walis. Di ako talaga sadya ko. Sa kung di ko sinadya, hindi kayo matigil. Oh.
Ah, nilaglag niyo yung walis.
Oh, tinako ko pa sa dua.
Oo.
Oh.
Ilang piraso yung nilaglag niyong walis?
Bali tatlo.
Tatlo yon. Tumigil yung tricycle nung, nung nilaglag nyo.
Ah, tumigil, tumigil.
Oo, pagkatigil,
<coughs> Sumakay na ako tama, tuloy na kami.
bumaba na kayo.
Oh, ako hindi ako masama, manluloko kayo. Sinabihan ko.
Hmm.
Diba ko, mga malaking lalaki.
Ba't saan kayo dadalhin?
Sabi sa akin, oh, nga kuya, mababa ka na pala dito, hindi mo ngayon makuandaan. Ako bala na.
Eh baka naman puno ng pera yan.
Walang pera yan.
Ha?
Walang pera.
Oo. Kaya kayo ma-hold up.
Damit lang, damit lang.
Ha? Oo. Be, oh, di mo naman relo, parang gold.
Nag-iw lang.
Ah.
<laughs>
<laughs> Oo, pati singsing. Oo. Ah, oo.
Kuan ito.
Ah.
<laughs>
<laughs> Oo. Ano, kaya ma-hold up kayo niyan. Oo. Baka sabihin niyo, itong titinda ng walis tambo, big time.
Wala. Hold up po ninda para nasa eighty-three na nga niya ako.
Eh kahit na, eh kung ay puno ng pera yung inyong bag.
<laughs> Hindi ba ako naglagay ng pera sa bag?
Oo. Oo. Ang wallet niyan, daming pera.
Kahit sa wallet ko na, lalagay ko ang pera ko, ang totoo ito.
Oo. Eh, o kaya nga, eh paano kung oo.
Parang madali nila yan.
Eh kung kapkapan kayo.
<laughs> Patayin ako ninda, hindi naman ko ako hindi nagkaroon ng ito ko, sinturon.
Oo.
Hmm.
Naglayas ako, pinasama ko. Pero sa awa ng Panginoon.
Doon pa rin ba kayo nauwi sa Belvedere?
Hindi na dahil dito na makabiga.
Ha? Sa Biga na?
Biga na.
Ah, dito pala kayo sa Biga na uwi na.
Oo. Kay uyang bahay o lupa. Diyan kami nakatira.
Ah. Kanino?
Kuya. So, oo.
Ah, kay Hoya. Doon kayo nakitira. Sino kasama nyo doon?
So, anak ko, may bahay, makabiling bahay ka dyan.
Ah, may anak kayo dyan? Ah. Nakabili ng bahay?
Pag pati lupa na, binigay, ay, wag ko, di ko alam kung totoo.
Ah. Saan ang anak yun? May tatrabaho?
So, kuya, alam, alam nila ako mga, ganyan man, pag naglala ko.
Ha? Ah, naglalako din ng walis?
Oo.
Ayun. Hmm.
Kaya inabot niya eh, na mahirap ang taong walang minalanan. <laughs>
Mm.
Nasa walis na lang.
Oo. Baka hindi pa kayo nakain?
Eh, kaya na po ako.
Kumain na?
Hindi man ako nakukuha na hindi ako magkain ta, mata-matanda na ako.
Araw-araw kayong nagtitinda nito eh, no?
Oo, hindi akong tigil.
O, nilalakad nyo papunta doon. Tapos pabalik.
Oo, kaya isang araw nga may natagpuan ako naka-taxi. Baka daan ka naka-taxi, taxi itim, tinigilan ako.
Oo. Bin- Binilihan kayo?
Kaya kuya, taga saan ka ba? Pag sabi ko yan totoo, ako, Bicol po ako, Albay ako ako. Bakit naglako ka dito? Hindi ako, siraan mabuti-buti ang hanap buhay.
Mm.
Sabi ko akin, ilan taon ka na? Kaya ako, eighty-three, ay po. Sa ko na kuya ako tumigil, mahirapan kami, sabi ko.
Bakit?
Tumigil ka na ngayon dahil sa tanda mo na.
Oo nga.
Mag-uwi ka na ngayon sa tunay mga may kaya mong anak. Ayaw ako ko paniwala ko ang buhay ko sa mga anak kong may buhay.
Mm. Mm. Mm.
Ay, magiging ako. Di bali ako mahirapan, basta maghanap buhay.
Oo.
Sabi sa panlalaki ko, kuya, tinawag kita. Hindi ako mabiling walis sampo. Bumulot ng kwarta, binigay dos mil. Natakot ako.
Ano, ano?
Binigyan akong dos mil, dalawang libo.
Oo. Oo.
Natakot ako, di ko kikuha. Buminaba sa babae. Kaya, kuya, bakit na, naalam sinagsalunan nindo? Kaya ako ning asawa mo kako. Binigyan akong dalawang libo. O ano, ginawa mo, ayaw ko ako tanggapin. Bakit ayaw mo tanggapin? Pira na anak mo. Eh ako, napakarami naman, masama na ako yan. Hindi ko kikuha, hindi sa babae. Kaya kang babae, kuha mo na kuya, tayo, bigay niyan sa imo. Pero takot ako duman, tumakot ako, sabi ng bulbo doon. Madali ako ako.
Oo, kinuha ko pagkatawan sa kuya. Di ko ko sa mo pakuha ko.
Ba't ayaw niyong kunin eh, binibigay sa inyo yun, tulong sa inyo yun.
Oo, kinuha, kinuha ko pagka,
Eh kaya nga, bakit hindi nyo kinuha?
kinuha ko na nga.
Ah, kinuha nyo na.
Oo.
Oo. Buti napakabait nung...
Oo, napakabait ng lalaki.
Oo, kasi timul, tumi, tumigil siya, tinabutan kayo ng pera.
Gusto babae. Oo.
Oo, uh, malaking tulong yun sa inyo.
Kaya, kaya karami, marami naman ang ate. Gusto ko yung kaunti lang. Hindi, kunin mo na. Hindi kayo mayaman.
Mm. Oo.
Sabi ko sa akin.
Mm.
Nagtulong lamang kami sa tulad sa inyong pulubi.
Oo, kaya nga.
Oo. Kinuha ko. Mahina ang katawan ko.
Eh di iba na lang gawin nyo kasi napakainit, oh. Eh kung, oh, tingnan nyo kainit, oh.
Pagka mainit, pagka, pagka mainit, gusto ko kan maulan.
Kumakainit, tropa, grabe. Oh. Ha?
Gusto ko kan maulan, mainit kan maulan. Maulan, hindi ako nagkalakad ah.
Eh kung ma-heat stroke kayo dito, ma-heat stroke kayo, sobrang init, oh.
Ha?
Ewan kainit, oh.
Kaya may pagkukuhan, nakuha na ako na malimlim lang.
Sobrang init. Oh.
Kung nagkukuha na ako sa malimlim.
Oh, eh paano yan pag wala na kayong tinda, uwi na.
Uwi naman ako, makukuha naman ako.
Sasakay kayo.
Oo, oh, diyan sa kay van.
O baka maglakad.
<laughs> Grabe mo maglakad.
Ha?
Galing man ito.
O kaya nga, pag ubos na, kukuha uli kayo?
Oo, kukuha kami. Ako doon.
Saan ka kukuha?
Sa Bicol.
Sa Bicol? Eh hindi, ito dalawa na lang.
Ay, baka may nagli-deliver sa akin, aga entrance.
Ah, dinadala dyan. Oo, di marami pala kayong stock sa bahay.
Ngayon wala na, may saka ko duman sa trentang piraso na lang.
Ah, wala na rin.
Ay, ito na ilako ko.
Oo.
Kaya ako nag-uwi dito.
O, pag ito binili, uuwi na kayo.
Mayroon pa akong sampu dyan sa...
Eh hindi nga eh. Ang init nga.
Oh, ba, pagka hindi, pagka hindi maubos na,
Oo.
ito lang ko sa ako.
Oo. Pag naubos na to, uuwi na kayo.
Oo, uwi.
Pero hindi kayo maglalakad.
Hindi lakad eh.
Eh, ang la- layo, ang init.
<laughs> Lapit na lapit.
Ay, hindi ko yan bibilhin. Wala naman na yung maglalakad.
<laughs>
Pero kung sasakay kayo, bibilhin ko yan. Oo. Ano? Bibilhin ko to, pero uuwi kayo, sasakay kayo sa jeep.
Oo.
Ah. Baka papara tayo jeep.
<laughs>
Oo.
Kaya ko na lang, malapit na lang.
Ha? Ay, hindi. Malayo pa yung biga.
Lapit na lapit. Ilakad ko nga, simulang aga, nilakad ko halos galing dyan.
Oo. Babayaran ko to, pero sasakay kayo jeep pauwi.
Oo, sakay ko maya-maya.
Ah, hindi pwede. Ah, kay, eh, kailangan ngayon din.
<laughs>
Babayaran ko na nga eh. Oo.
Oo.
Oh, sasakay kayo ng jeep, ha?
Oo, oo.
Papara ako ng jeep.
Kahit ako na lang maparo ka.
Ay, hindi. Titingnan ko muna.
<laughs> Ay, hindi ba?
O eh, dadayain nyo ako eh.
Ay.
Oh, gusto nyo maglakad eh.
<laughs>
Eh, ang init-init. Kaya nga, bibilhin ko yan, pero sasakay kayo ng jeep.
Oo, sakay ako.
O, papara tayo jeep.
Totoo yan. Oo, pag nandyan, pag papara.
Papara nga tayo jeep. Ha? Bago ako umalis, nakasakay na kayo sa jeep.
<laughs> Oo,
Oh, ah, di ba? Ha?
oo, sige.
Oh, babayaran ko yan.
<laughs>
Pero, sasakay na kayo sa jeep, ha?
Oo.
Papara ng jeep.